Kahulugan ng baha sa panaginip. Maaaring nagtataka ka kung ano ang ibig sabihin ng pagbaha sa isang panaginip. Ang pagbaha sa isang panaginip ay maaaring mangahulugan ng maraming iba't ibang mga bagay, depende sa konteksto at sitwasyon. Maaaring nawalan ka lang ng isang mahalagang bagay o pakiramdam mo ay nawawalan ka na ng kontrol sa iyong buhay. Maaaring ipahiwatig nito na ang mga mahihirap na oras sa iyong buhay ay palala ng palala. Maaari rin itong tumukoy sa mga pakiramdam ng kakulangan o kawalang halaga. Isang pakiramdam na ang lahat ay mas mahalaga kaysa sa iyo at walang pakialam sa iyo. Mas madalas kaysa sa hindi, ito ay nauugnay sa pagkapuot sa sarili at pagkakasala. Ano ang kahulugan ng pagbaha sa isang panaginip? Ang pagbaha ay isang karaniwang tema ng panaginip na makikita sa maraming iba't ibang kultura. Ito ay isang karaniwang simbolo na kumakatawan sa ideya ng labis na emosyon at damdamin. Sa mga panaginip, maaaring nakakaranas ka ng baha bilang isang emosyonal na tugon sa isang bagay na nangyayari o isang bagay na iyong nararamdaman. Ang mga baha ay maaari ding kumatawan sa mga natural na sakuna tulad ng lindol at tsunami. Sa pangkalahatan, ang baha ay kadalasan nauugnay sa takot, pagkawala at kamatayan. Maaari rin silang kumatawan sa mga mapanirang emosyon tulad ng galit o pagkabigo na matagal nang nakatago. Kung ang nananaginip tungkol sa pagbaha, mahalagang isaalang-alang kung ano ang damdamin sa likod ng panaginip na ito dahil ang kahulugan ng pagbaha ay maaaring mag-iba sa bawat tao batay sa kanilang kasalukuyang estado ng pag-iisip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa baha sa labas ng bahay. Kapag nanaginip tayo ng baha sa labas ng bahay, hindi mapakali ang ating mga puso at hindi tayo makatulog ng maayos. Mayroong dalawang uri ng panaginip sa kasong ito. Ang isang uri ay ang salamin ng iyong kasalukuyang kalagayan sa pagtatrabaho. Dapat mong bigyang pansin ang iyong trabaho at subukang lutasin ang problema. Ang isa pang uri ay meron kang isang bagay na nangyayari sa iyong puso tulad ng pagkabalisa, pag-asa o pag-asa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtakas sa baha. Ang panaginip na makita ang iba na nakatakas mula sa isang baha ay hinuhulaan na ikaw ay magiging privy sa tagumpay ng mga kaibigan at kakilala. Ang pagpasok ng baha sa iyong panaginip ay nangangahulugan na ang iyong mga pangarap ay bahagyang matutupad. At sa wakas, kung dinala ka ng baha habang sinusubukang takasan ito, magkakaroon ka ng isang mapanganib na sakit.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbaha sa bahay. Ang panaginip ng pagbaha sa bahay ay karaniwan nangangahulugan na meron kang ilang hindi nalutas na mga issue sa iyong totoong buhay. Dahil kung meron kang baha sa iyong bahay, kadalasan ay nangangahulugan na may nawawala sa iyong kontrol sa iyong buhay at may mga issue na kailangan matugunan. Kung nanaginip kang mahuli sa isang bahay na binabaha, nangangahulugan ito na kailangan mong maging mas maingat sa iyong oras. Ito ay hindi oras upang mag-aksaya, samantalahin ang mga nangyayari sa paligid mo. Gamitin ang oras na ito upang makamit ang mga layunin at maging masaya. Kung ang panaginip ay tungkol sa ibang tao, nangangahulugan ito na maaaring may sumusubok na humila ng isa sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatapos ng baha sa mundo. Ang baha na nagwawakas sa mundo ay kadalasang sumasagisag sa paglilinis ng luma at pagsisimula ng bago. Ang panaginip na ito ay maaaring maging partikular na nakakatakot dahil ito ay nagpapakita ng tubig na kumukuha ng lahat ng bagay na pamilyar sa iyo. Ngunit maaari rin itong maging isang kapanapanabik na panaginip na magkaroon dahil nangangahulugan ito na ang positibong pagbabago ay paparating na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malakas na ulan at baha. Panaginip ng malakas na ulan at ang baha ay simbolo ng pag-aalala at pag-alala. Kung mayroon kang ganitong panaginip, ito ay kumakatawan sa iyong paniniwala na may mga bagay na hindi mo kayang baguhin at walang kontrol. Ang panaginip ng kombinasyong ito ay maaaring hulaan ang pagdating ng isang natural na sakuna tulad ng isang lindol o tsunami. O maaari itong hulaan na gagawa ka ng ilang mahihirap na pagpipilian sa iyong personal na buhay, tulad ng pamumuhunan sa pera na may malalim na pinagmulan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa natural na sakuna at pagbaha. Ang mga panaginip ng natural na sakuna at pagbaha ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong maghanda para sa paparating na hinaharap. Marahil ay pakiramdam mo ay hindi handa para sa ilang kaganapan o pakikitungo sa isang bagong bagay. Sa mga panaginip na ito ng natural na sakuna at pagbaha ay tumatakas sa mga tao mula sa puwersa ng pagpasok ng tubig, kadalasan sanhi ng aktibidad na seismic. Kahulugan ng panaginip tungkol sa baha sa kalye.
Ang nakakita ng mga binabahang kalye sa iyong panaginip ay maaaring mangahulugan na napapalibutan ka ng mga nakakalason na relasyon. Minsan ay nalulula ka sa dami ng negatibong itinapon sa iyong paraan at pakiramdam mo ay nakorner ka sa isang madilim na sulok. Maaari kang maipit sa isang masamang sitwasyon at wala kang makitang agarang paraan. Ang mas malalim na sinusubukan mong labanan ang iyong paraan, lalo kang masipsip sa maputik na tubig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang silid na binaha ng tubig. Ang panaginip ng isang silid na binaha ng tubig ay sumasalamin sa pagkakalakip ng isang tao sa kanilang seguridad, ang kaligtasan ng kanilang buhay. Maaaring maramdaman nila ang bigat ng kanilang mga responsibilidad na nagtutulak sa kanila pababa tulad ng tubig sa silid. Ang isang panaginip ng isang silid na puno ng tubig ay sumisimbolo sa isang oras na mayroon kang pagkakataon na matuto ng isang bagay na mahalaga tungkol sa iyong sarili o tungkol sa iyong mga kalagayan. Ang tubig sa pangkalahatan ay kumakatawan sa mga emosyon, kaya ang baha nito ay nagmumungkahi na ikaw ay partikular na emosyonal o sensitibo tungkol sa isang sitwasyon. Makinig sa iyong puso habang ginagabayan ka nito sa pagsubok na sa oras na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kalsadang binaha. Isang panaginip tungkol sa bahang kalsada sumasalamin sa isang oras sa iyong buhay kung saan nakaramdam ka ng labis na pagkapagod at pagiging abala mo na tila walang paraan upang makahabol. Maaaring nararamdaman mo ang presyon ng iyong mga responsibilidad at nahihirapan kang makayanan. Kung ikaw ay nanaginip na nasa isang baha ng kalsada, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakikitungo sa mga damdamin ng pagiging labis o binaha ng mga damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagmamaneho sa baha. Kapag kayo ay nanaginip tungkol sa pagmamaneho sa pamamagitan ng baha, kadalasan ay simbolo ito ng iyong pagtatangka na lampasan ang natural na mga hangganan ng iyong buhay. Ang mga pakiramdam na nakulong at ang pagnanais na makalaya ay karaniwan sa sitwasyong ito. Sa mga pisikal na limitasyon ng iyong paligid na humahadlang sa iyo, ikaw nag-aaway sa isang mahirap na labanan kamakailan. Mahalagang maglaan ka ng oras upang pag-isipan kung saan mo gustong pumunta, ngunit huwag din kalimutan kung saan ka nanggaling.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbaha sa banyo. Maraming tao ang nararamdaman ng isang baha sa banyo sa isang panaginip ay may paborabol o pag-asa na kahulugan. Mayroon kang isang romantikong gabi na nakaplano kasama ang iyong kapareha. Ang tubig ay maaari maging sanggunian sa kasaganahan ng pag-ibig at pag-aalaga na darating sa iyo. Bagamat iba ang sinasabi ng ilang tao, ang panaginip tungkol sa pagbaha sa iyong banyo ay maaaring mangahulugan na natatakot ka sa lapit at pagiging malapit na inaalok ng iba. Ang marupok na katangian ng iyong bahay ay sumisimbolo sa iyong kawalan ng kumpiyansa sa pagbubukas sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagyo at baha. Bagyo at ang mga baha sa iyong mga panaginip ay maaaring sumisimbolo sa napakalaking pagkawala. Kadalasan nagmumula ang mga ito bilang resulta ng hindi napigilang emosyon tulad ng galit o galit. Ang mga bagyo ay maaari din maging senyales na ang pakiramdam ng pagkakasala at pagkabigo ay nagdudulot sa iyo ng pinsala. Ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan na harapin ang ilang mga aspeto ng iyong buhay ng direkta bago sila maging isang hindi mapangasiwaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tsunami at baha. Kung nanaginip ka tungkol sa tsunami at baha, maaari itong maglarawan ng mga pakiramdam ng pagiging out of control, lalo na pagdating sa mga emosyon tulad ng takot, pagkabalisa at galit. Kung nanaginip ka ng tsunami o baha at may mga tao sa paligid na kakilala mo sa totoong buhay, ito ay maaaring kumakatawan sa pinagdadaanan ng iyong mga kaibigan sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtawid sa isang baha na ilog. Panaginip tungkol sa pagtawid sa isang bahang ilog ay sumisimbolo ng mga hamon na iyong kinakaharap sa iyong buhay. Ang panaginip ay nagmumungkahi na ikaw ay nahaharap sa kahirapan sa paglampas sa mga hadlang sa iyong paraan. Ito rin ay nagpapahiwatig na ikaw ay umaasa na maabot ang isang hindi maabot na layunin, ngunit walang pag-asa sa iyong tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming tubig baha. Sa isang panaginip, ang baha na may maruming tubig ay kumakatawan sa mga alalahanin at problema na maaari mong maranasan sa iyong buhay dahil sa labis na kasakiman ng ilang mga tao sa iyong paligid. Dapat mong malaman ang katotohanan ito at subukan hanggat maaari upang mapupuksa ang lahat ng malisyosong tao sa paligid mo. Ito ay dahil palagi silang gumagamit ng mga maling paraan upang makapinsala sa iba.
Biblikal na kahulugan ng pagbaha ng tubig sa isang panaginip. Ang isang kahulugan ng pagbaha ng tubig sa isang panaginip ay ang pakiramdam ng tubig ay napakalaki at wala sa kontrol. Maaari rin itong maging simbolo ng pagsisikap na panatilihing magkasama ang iyong buhay at alamin kung ano ang susunod. Ang baha sa Biblia ay resulta ng galit ng Diyos sa kasalanan, hindi lamang sa mga tao, kundi sa lahat ng nilikha. Sa pag-iisip na ito, makatuwiran na ang pagbaha ay makikita bilang isang bagay na wala sa kontrol o napakalaki. Maaaring hindi maintindihan ng mga kalahok na hindi pa nakarinig tungkol sa kwento ng baha kung anong ibig sabihin kapag napanaginipan nila ito. Konklusyon, ang pagbaha sa mga panaginip ay kadalasang kumakatawan sa isang psikolohikal o emosyonal na kalagayan ng pagiging nalulula sa iyong mga iniisip, damdamin o kapaligiran. Ang simbolismo ng pagbaha sa mga panaginip ay maaari ding kumatawan sa pagkawala ng kontrol sa mga bagay, tao at mga pangyayari sa iyong buhay. Ang pagbaha ay maaari ding kumatawan sa pagkawala ng kahulugan sa iyong buhay at sa pagnanais na takasan ang katotohanang iyon.